<laughs> Long weekend din, di ba? Kaya sulitin na to para makabonding ang pamilya at makapamasyal.
Swak puntahan ang malamig na lugar ng Tagaytay at sa isang theme park doon. Aba, may mga bagong atraksiyong ibinibida. Sinusubukan na yan ngayon ni na Regine, Tony Beth at Arn. R! R! Yeah! Guys! Ah! Yun.
Fun, Fun, Fun Friday mula rito sa Tagaytay. Kasama natin si Regine! Woo! <laughs> oh.
Kanina pa ako nag-ride ha, kaya, woo!
Oh, oo nga eh.
<laughs> Yes.
Eh, bilang sanay ka naman eh. Sanay ka naman sa mga ganyan, di ba? Dito sa Sky Ranch, mayroong binibidang uh, pinakabagong log coaster. Tatlong araw pa lang. Three, three days old pa lang siya, my friend.
Aba, o, unang-una natin na experience, ang bongga naman.
Oo. Unang-una sa unang hirit, di ba?
<laughs>
At alam niyo ba itong log coaster nito ay twenty-four seater at magkano entrance fee, my friend?
one hundred pesos lang, pwedeng-pwede na.
Oo, para sa mga nagtatanong, yung mga hindi pa nakakapunta rito ngayon darating na Pasko, pare-pareho yung rates nila. Uh, yung main entrance dito sa sa Sky Ranch into the this this Sky Ranch, fifty pesos lang naman yan.
Mm-hmm.
And then every ride uh, na mapili mo, meron ng lamang maliit na entrance fee.
Ayun. Mga,
For this one, one hundred pesos.
tama.
Alright?
Yun. At fully air-conditioned ka na, di ba?
Hey, my friend! Oo, ang lamig, grabe!
<laughs> Everywhere you go.
<laughs> Grabe!
<laughs>
Lalo na kanina yung medyo madilim pa, di ba?
Oo nga, kulang na kulang yung sweater ko kanina, grabe.
Ang, ang di nga lang affected si ano eh, si Arn Arn.
<laughs> Oo, tama.
<laughs> Hindi affected si Arn Arn. Parang gusto ko nga siya ibalot sa akin.
Kapal ng balat eh. <laughs>
<laughs> Okay, my friend, safety precautions.
Ayan, syempre, kailangan hands and arms inside the vehicle at all times.
Mm-hmm. Check.
At syempre, may seatbelt yan and hand railing, kaya super safe ka dapat talaga pag nakasakay ka.
Oh, tapos ito ay uh, tatagal ng tatlong minuto itong ride na ito, ito ang ating log coaster at two rounds yan. Two rounds yan.
O, ano pang inaantay natin? Let's go!
Let's do this!
Kuya!
Let's do this!
I'm ready for my selfie now! Oh, di ba?
Sa mga magpapasko rito,
Smile! Taas kamay!
hawak lamang inside the handrail.
<laughs>
Yeah. Saya, no? Oo nga pala, Reg, di ba meron ka pang uh, sinubukan dito na isa pang ride?
Tama. Kanina, nasakyan ko naman ang drop tower.
Okay.
Ayan! O, di ba?
Nakakatakot dati itsura nung sinakyan mo eh.
Tower, I am that's sixty.
Wow!
At habang umiikot yung gondola, <laughs> binabagsak ka. Parang ngayon, binabagsak tayo.
<laughs> Pero huwag kayo mag-alala, safe na safe naman ito.
<laughs>
Ito eh, uh, matagal nilang uh, sinusubukan muna, tinetest nila para safe nga naman sa lahat.
Yes. Woo!
<laughs>
<laughs> At ang masasabi ko, wala talagang tatalo sa view dito habang nakasakay ka, di ba?
Oh, and also, look at that. Look at that view, di ba? Yung uh, sinasabi mo, yung, look at that. That's uh, Taal Lake and Taal Volcano. Like you said, di ba?
Yes.
Ganda.
Ganda.
Look at that.
Perfect. Pang selfie, pang group chat, pang buong pamilya, di ba?
Perfect all day long. Oh, ah, grabe. Ang galing mo. Nakaganyan ka lang. Parang nasa sofa lang, ah.
<laughs> Wala lang.
Wala lang.
Mamaya si Arnan, kailangan makasama natin dito. Pero, tapos, ang uh, maganda eh, kagagana nabanggit ko, all day long, maaari nyo subukan ito kasi look at this, may experience mo yung sun, di ba, yung sunrise, mid-afternoon, ang ganda ng, ng, uh, ng Taal.
Mm-hmm.
Kahit gabi, ang sarap din pag gabi, lalo na pag gabi, ang lamig dito.
Yeah.
Okay, isa pang round, drop tower.
Tama. Actually, perfect nga to pang date kasi parang napaka-romantic at saka kailangan magkayakap kayo kasi malamig, tapos ang ganda ng view.
Oo.
Wow!
<laughs> Para-paraan!
<laughs>
<laughs> Gusto ko yan!
Gusto ko yan! <laughs>
Wow!
Magbabalik ang Unang Hirit, dyan lang kayo!
Actually, actually, ah! Ah! Okay, sigaw muna tayo. Ah!